May mga celebrations na ginagawa sa araw ng Ashura na hindi itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Fasumu yawma Ashura wasumu at-tasi' ma'ahu. So, sabi ng Imam, samahan nyo ng 9 at saka 10. Para sumunod ka sa turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at salungat sa ginagawa ng mga Yahud. Wa shukran lillahi ta'ala ala nasri al-mu'minin. Ito ay pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa tagumpay ng ating mga kapatid na mga mananampalataya. Ibig sabihin yung success nila noon, kahit hindi sa generation natin, pero sila ay tunay na nananampalataya kay Allah, kaya dapat din natin i-celebrate yung kanilang success. Wahalakil kafirin. At maning halak sa Tagalog? Destruction sa Tagalog. <laughs> Kasiraan. Oo, kasiraan ng mga kafirin o hindi mananampalataya. Watammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Israel bima sabaru. Oo, at naging kompleto, kinumpleto ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kabutihan sa mga anak ng Israelita sa kanilang pagsasabar. Oo, isipin nyo yung mga ginagawa, subhanallah, ewan ko kung makasabar tayo dun sa ginagawa. Isipin nyo, pinapatay lahat ng anak nilang kalalakihan. Iniiwan yung kababaihan lang. Masya Allah. Kaya mo kaya yun? Sa harapan mo. Kaya nga, may prophecy na sinabi kay Pharaoh, sabi niya, meron darating. Pero pag ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagplano, kahit anong gawin ng kalaban mo, <laughs> wala siyang success kapag ang kalaban niya ay ang Allah. May prophecy kay Pharaoh, sabi niya, magkakaroon ka ng kalaban na tatalo sa'yo mula sa mga anak ng Israelita.
So, ang ginawa niya, pinagpapatay niya lahat ng mga kalalakihan except ang <laughs> natira si Musa. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa nanay ni Musa, ano yun?
Tapos,
Ipaagos, yes. Ipaagos mo yung Ipaanod, yun, anod.
Paano? Paanod sa dagat, sa river.
Sa river, subhanallah. Makikita niyo yan sa pagka Holy Week sa Zamboanga. Pinapalabas yan. <laughs> Yung kwento ni ano. Oo. Yung mga movies ng De Antes. Oh, makikita mo yan. So, sabi niya sa kapatid niyang babae, sundan mo. Hanggang sa, kasi yung mga bath ng mga asawa, ng mga mayayaman, sa river nila ginagawang design. So, nakita ngayon ng asawa ni Musa, eh, ni Pharaoh. Uy, sabi niya bata, eh wala silang baby. Sabi niya, kinuha niya, kinausap niya si Pharaoh, sabi niya, baka pwede natin gawing anak natin to. Isipin niyo, subhanallah, yung destruction ni Pharaoh nanggaling pa mismo sa kamay at sa family niya. Kaya ngayon, ang ginawa niya, sa lahat ng pinatay niyang bata, sinubukan niya ngayon kasi may prophecy. Nag-ano siya ng baga, ng charcoal, uling. Sabi niya, kainin mo to. Pag kinain niya, ibig sabihin, ano, hindi siya propeta. Kasi ano nga eh, kapag propeta ka o galing ka sa ano, hindi mo kakainin yun. Kinain niya ngayon. Kaya merong konting sa salita ni Musa, hindi siya medyo klaro. Kaya nung inatasan na siyang pumunta kay Pharaoh pagkatapos na ng lahat, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, naging propeta na siya, papadala kita kay Pharaoh para isalba yung mga tao. Sabi niya, Ya Allah, gawin mong kasama ko si Harun. Allahu Akbar. Isipin mo gaano kalakas si Prophet Musa. Kapatid niya naging propeta dahil sa request niya. <laughs> Allahu Akbar. Yung level ng kanilang engagement sa kanilang Panginoon, subhanallah. Request.
Natutupad.
Natutupad. Isipin mo, Allahu Akbar.
Si Aaron, ano?
Oo. So, dalawa sila. Pero ito, lesson sa ating lahat.
Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito lesson kasi marami na nangyayari dito sa ano, bastos na yung mga tao eh. Hindi na, wala nang modo, wala nang galang. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Moses at kay Harun, sabi niya, puntahan niyo si Pharaoh. No? Ang si Pharaoh nagki-claim na Diyos siya, pinapatay, wala siyang pakialam, na pinapasamba niya yung mga tao sa kanya. Pero ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Moises at kay Harun, faqula lahu qawlan layyina. Masya Allah. Ang utos, sabi niya, puntahan niyo si Pharaoh, pero magsalita kayo ng salitang ano?
Malumanay. Malumanay.
Malumanay. Sa atin ngayon, nakagawa lang ng maliit na kasalanan, ex ka na kaagad. No? Allahu Akbar. Hindi ka na belong. Kung ano-ano nang nilalagay sa social media. No? Ano pa nagawa ng tao? Siguro lumihis sa tamang akida. No? Pero hindi siguro to the point na pinatay niya na yung mga tao. Nag-claim na siya na Diyos siya. Siguro meron siyang karapatan na ano, kausapin ng malumanay. Allahu Akbar. Lesson po sa atin, mga mahal na kapatid, kahit gaano kasama yung tao. Unang-una, yung tao, kapag nagkasala, bigyan natin siya ng opportunity na benefit of the doubt. Number one, baka hindi niya alam. Nagagawa niya yung kasalanan, baka hindi niya alam. Number two, baka nagsisi na siya dun sa nasabi niya. Napanood mo yung video niya <laughs> after 10 years pa. Nagsisi na pala siya. Tapos ikaw, banat ka pa ng banat.
Ex ka pa ng ex.
<laughs> Oo. Hindi. Bigyan mo ng benefit of the doubt yung kakausapin mo. Third, ang gusto mo, ma-invite siya sa matanggal yung kasamaan na pinapractice niya tungo dun sa ano?
Tama.
Sa mabuting gawain. Hindi para i-claim na tama ka. Okay? Pang fourth, yung gabay, hindi manggagaling sa'yo. Manggagaling kay Allah. Pagpapaabot ka lang ng reminder. Tinanggap niya, walhamdulillah. Kung hindi, alhamdulillah. No?
Okay? So, mashallah, marami tayong matutunan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magse-celebrate tayo dahil binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga anak ng Israelita ng kanilang tagumpay dahil sa kanilang pagtitimpi. So, in every struggle ng life natin, hindi siya forever. Darating din ang panahon kung saan, tulad ng level 1 natin, subhanallah, napakainit, pero nagtitiis.
Nene po. Yung dede mo.
Sabi pa ni Rafi, natatawa ako parati. Sa last na subject nila, ang subject nila Arabic na, doon na sa level 2. Sabi niya, sa lahat ng 4 hours na paghihirap, merong 1 <laughs> hour na masaya. May aircon. <laughs> Subhanallah. So, isipin nyo yung mga pagtitiis ng mga taong nandyan sa level 1. May Allah reward them, no? Sa kanilang pagsasaliksik at pagsasabar sa sitwasyon upang magkaroon ng kaalaman.
Para maging level 2 na.
Ha?
Para maging level 2.
<laughs> Allahu Akbar. So, dahil sa kanilang pagsasabar at sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagkaroon ng destruction. Ano yung destruction?
Kasira.
Oh, ng kalaban ni
Pero
Musa, which is si Firaun. Allahu Akbar. So, mga mahal na kapatid, don't forget, mag-fasting tayo kung merong pagkakataon sa Ashura. Anong date na natin ngayon, bro?
anong date sa lunar?
Oh, ano yung date natin ngayon?
12.
Ha?
12.
12.
Hindi, sa ano yan? Gregorian yan.
Oh.
Sa Hijri. Anong date natin sa Hijri?
1446.
Oh, year yan.
Ano ba ito? <laughs> Sorry.
Eh, ika-6 ng Muharram.
Ha? Oh, ika-6 na tayo.
6.
So, ibig sabihin, ilan pa ang araw meron tayo?
4.
10.
Tatlo.
3.
Ah,
3 na lang.
Kung magpa-fasting kayo ng 9.
4 days left. 4 days pala.
Tatlo.
Ha? Okay?
Sa 10 ng Muharram.
Oh. Kapag magpa-fasting kayo ng 9, 3 days na lang. Okay? Ano, i-grab natin yung opportunity ng blessings ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagkakaroon ng unity kahit hindi sa generation natin, nandun yung feeling of camaraderie na magkakasama tayo sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Okay? So hanggang doon na lang. Kung merong may dagdag sina Sheikh Raqib at Sheikh Khalid.
Wala na.
Ha?
Yung yes or no, Ustad, di mo na nakuha ano.
Oh. Yes or no?
Hindi yung ano ni Sheikh Raqib.
Ah, si Sheikh Raki. Ah, hindi. Pas pinapasagot niya muna. Bakit mo sinabing pupwede?
Hindi ko rin sumagot kasi
Oh, ikaw.
Ako ba yung sumagot nun?
ko remind.
At tingnan mo, kaya yung iba ayaw sumagot eh. Kasi tinatanong. <laughs>
Dapat di ba hindi inaano, Ustad, hindi sineselebrate dapat yung New Year.
Ha? Yung? Yung New Year. Okay.
Kaya walang magarbong celebration para sa mga Muslim.
So, dapat ang sagot mo, hindi.
Ah, hindi. Hindi pala.
Hindi tama. Yes ka eh. Nasa yes ka.
Yes ba?
Fahmu sual, nisful jawab.
Oh. Yung ibang nagsabi ng no. Sino nagsabi ng no? Yes, bakit Abdulaziz?
Kasi di balik tayo sa sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na kung pangahawakan niyo ito ay tiyak na kayo hindi maliligaw.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yung kanya, yung sunna at ang Quran.
Allahu Akbar.
Kung iwanan niyo ang Quran at ang sunna, tiyak na kayo maliligaw.
Masya Allah.
Yun yung nakita ko dun, Ustad.
Masya Allah.
Kaya nagno ako.
Barakallahu fiik. Napakaganda.
Dahil ang celebration lang ng kamusliman ay Eid al-Fitr at Eid al-Adha.
May nakita talaga.
Wala nang iba. Wala, Ustad, yung nakita ko.
Eh paano yung mga graduation bro? Bida din yun.
Kaya nga,
Ay, bro,
kaya tama yung sabi niyo sa akin, Ustad, na innal halala bayyinu, innal haramu bayyinu.
Allah.
Oh, nakakatakot naman.
Oh!
Hindi mo pwedeng sabihin na haram ito at hindi mo pwedeng sabihin na halal ito.
Taga-Raslatan yan.